Unang sumahimpapawid dito sa D Z R H, nagkamit na ng di mabilang na gawad karangalan at ng Oktubre taong dalawang libo at dalawa, ipinagkaloob naman ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas ang Lifetime Achievement Award kay Tiya Dely. At ngayon, nasa ikalimamput isang taon na ng pagsasahimpapawid, buong karangalan at pagmamalaking inihahandog ng Manila Broadcasting Company ang Kasaysayan sa mga Liham kay Tiya Dely.
Itong inyong Tiya Dely. Kumusta, mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataos naming layunin magdulot na ikagagaan, kundi man tuluyang ikapapawi ng hapdi at kirot, ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, ako po'y mag-uukol ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilam ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala sa sariling kakayahang bathin ang pagsubok ng kapalaran. Ito po ang kasaysayan sa mga liham sa inyong Tiya Dely. May salita sa wikang Ingles. If you can't fight them, join them. Kung hindi kayang kalabanin, kaibiganin. Madaling sabihin, subalit mahirap gawin. Ito ang problema ng isang naninirahan sa Molave, Tondo, Maynila. Sumasangguni, ano kaya mabisang gawin? Kukublin natin siya sa pangalang Lena.
Dear Tia Deli, apat na po ang aking anak. Masasabing walang problema sa asawa sapagkat napakabait at mapagmahal ang asawa kong si Bobby. Malaki ang bahay ng mga biyanan ko kaya ang bahay na yon ay hinati sa dalawang magkapatid. Wala naman ako naging problema noon sa mag-asawang Anton at Sonia. Hindi nagkaanak sina Kuya Anton at Ate Sonia kaya sila'y umampon. Sa kanilang ampon nagsimula ang problema ko.
Naku, ang bulaklak ko sa... Sinong pumigtar sa bulaklak na tanim kong rosas?
Ma, si April po.
Ano?
Opo, nakita ko po siya kanina. Kinuha niya yung bulaklak ng tanim po ninyo.
Naku, umiral na naman ang kakulitan ng batang yun. Naku, talaga.
Oo. Bakit?
Si April pinigta ng bulaklak ko.
Hayaan mo na. Bata yun.
Kahit bata, dapat tinuturuan ng matatanda.
Oh, tama na, tama na. Yung puso mo, baka malaglag.
Oh, talagang. Ate Sonia, ang anak mo may ginawang kalokohan.
Ang anak ko na naman?
Pinigtan niya ang bulaklak sa tanim kong rosas. Ang tagal ko pa namang hinintay na mamulaklak ang tanim kong yun.
Eh, magkano ba ang naging damage? Babayaran ko.
Ha?
Hayaan mo! Papalitan ko na lamang ang halaman mo. Mas maganda at mas mahal.
Uh, mura lamang ang bili ko roon. Walang kaso yun eh. Kaya nga lamang, halos dalawang taon kong inalagaan yun bago namulaklak.
Kaya nga, babayaran ko eh. Eh, siguro naman hindi yun aabot ng tatlong libong piso.
Narito na ang ilan sa mga proof of purchase na pwedeng gamitin sa bagong taon, bagong milyon. ten pieces empty wrappers, any variant ng Max Menthol Candy. Apat na twenty-eight grams o thirty-two grams empty wrappers, any variant, or one family pack or one tin can cover ng Magic Flakes or Magic Pleasures. One bottle cap ng Grand Matador Brandy or one front page logo dated within the promo period ng Philippine Daily Inquirer. Ano pang hinihintay nyo? Sali!
Lahat ng dadaan, mababasa. Pauulanin ko ang lakas ng tulo sa hose ng tubig.
April, sandali lang ha, dadaan ako.
<laughs> So,
Ilayo mo muna yung hose ng tubig. Ibaba mo.
ayaw ko yata. Ang gusto ko, basahin ka rin, oh. Ganito.
Naku, huwag, uy! Nakabihis na ako! Huwag! Huwag!
<laughs> Sige, maligo ka ulit.
Uh, tingnan mo nangyari, oh.
Maligo ka ulit.
Halika, dapat maubutan mo, ha? Halika rito.
Aray!
Halika, ha?
Aray! Wag, wag!
Matigas ang ulo mo.
Salbahe ka! Salbahe ka!
Ano sa...
Gago!
Aba, marunong ka pang magmura ngayon, ha?
Gago!
Ha? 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 Ha?
Mami!
Ha?
Aray! Aray! Mami! Hi,
Ang pagkasampal na yon ni Bobby sa anak-anaka ng nakatatandang kapatid, umabot sa barangay. Dahil nagreklamo si Sonia, wala naman nangyari dahil napatunayang nagmura sa kanyang uncle si April. Ngunit yun ay naging mitya ng iringan ni Lena at Sonia.
Sonia, binigyan mo ba ng ulam sa kabila?
Hmm?
Kung ka ng um, Sonia.
May sinasabi ka?
Ay, nako. Kala ko naintindihan. Sabi ko kung binigyan mo ng ulam sa kabila.
Ang ibibigay ko sa kanila, hayaan mong pakinabangan na lamang ng baboy.
Sonia,
Wala nang matitikmang masarap na pagkain ng kapatid mo, tsaka yung asawa niya.
bakit naman?
Eh, mga walang yan sila eh. Pumapatol sa bata.
Uy, may katwiran naman si Bobby, ha? Ang anak mo, hinahayaan mong magmura.
Hindi nagmumura ang anak ko ha kung hindi masasaktan. Eh, sinampal niya yung bata eh. Di talagang mumurahan siya.
Nagmura muna ang anak mo bago nangyari ang pagsampal.
Kahit na ano pang katwiran mo, galit ako ha, galit ako ha, galit ako, Anton, galit ako sa kanila. Kung bakit dito pa sila tumira? Bakit hindi pa sila umalis dito?
Sonia, pinaghati sa amin ang bahay na ito. Sa amin ni Bobby.
Hmm?
Hindi ba maliwanag yun sa'yo?
Hmm? Kung bakit naman nasa labas ang pilas kong masungit. Eh, babatiin ko na lamang siya. Kasubuan eh. Madadaanan ko. Ate?
Che!
Oh, Diyos ko. Dagdagan mo po ang pasensya ko. Dagdagan mo po.
Look! There's something in the water! And it's headed this way! It's a message in a bottle! Anong sabi? Help save the world from cavities with Colgate. Mom says Colgate lang ang may calcium and fluoride formula that strengthens teeth by up to eighty-four percent! Para walang tooth decay! Shall we help save the world from cavities? Let's help!
With Colgate Maximum Cavity Protection.
Shash, ang
Kaya si Melvin, kanina pa tingin ng tingin sa'yo. <laughs> Feel ko na.
Feel your skin become soft and smooth after every bath. Use new Palmolive Natural Soap with essential oils of rose petals and pea proteins.
So, anong feeling mo ngayon? I can feel it.
Palmolive Naturals Milk and Rose Soap for softness you see and feel.
Lalong lumala ang namamagitan sa dalawang babae. Mataas si Sonia at kahit mismong si Lena na ang bumabati, binabalewala ito ni Sonia. Kaya nagpasya si Lena, humanap bahay na malilipatan.
Kung bakit naman gusto mo umalis sa bahay na yun, eh bahay yun ng biyenan mo.
Gusto ko po ng tahimik na buhay, Tata Baste. Mas gusto ko dito na medyo maliit kaysa sa bahay na yun na malaki nga. Lagi ko namang nakikitang nakasimangot ang bilas ko.
Eh, huwag mo intindihin.
Pwede po bang hindi ko intindihin?
Lena,
Gusto ko na po dito. Dito sa paupahan ninyo, Tata Baste. A- ayoko na doon. Lagi naman ako nag-aalala. Away lamang ng mga bata. Pinalalala ng bilas ko.
kumakampi ba ang bayaw mo?
Eh, hindi po, pero masyadong mabunganga ang bilas ko eh. Baka po hindi makapagpigil si Bobby, mapatulan siya. Eh, sila namang magkapatid ang mag-aaway. Eh, mabuti na yung umiiwas na lamang sa gulo.
Ano?
Umalis na tayo dito, Bobby. Ayoko mag-away kayo ng kuya mo.
Lena, nagkakasundo kami ni Kuya. Kaya walang problema doon.
Bobby, kapag...
Ang bahay na ito, ha, mana namin sa aming mga magulang. Kapag tayo, parang sinabi mo nang si Sonia siyang magre-reyna.
Pero...
Hindi tayo aalis dito. Hindi tayo uupa sa ibang bahay. Dito, isipin mo, libre tayo. Pamilyar lamang ang pinaghahatian namin ni Kuya. At huwag kang mag-alala. Hindi konsentidor si Kuya. Marunong umunawa yon.
Bobby.
Kilala niya ang kanyang asawa at alam na alam din niyang ugali ng kanyang anak-anakan. Nagsisisi nga siya kung bakit umampun pa siya.
Bagong taon!
Matatapos na ang taong ito, eh ganyan pa rin ang tono ng kanta mo?
Buhay!
Magbago ka na! Kailangan tunog milyonaryo ka na!
Buhay! Get the chance to win up to two million pesos, pesos sa Bagong Taon, Bagong Milyon ng Manila Broadcasting Company. Isulat lamang sa isang papel ang inyong pangalan, edad, address, telephone number, proof of purchase at signature. At ilagay ito kasama ang proof of purchase sa isang white legal-sized envelope. Sa kanang bahagi ng envelope, isulat ang promo week at proof of purchase at ipadala sa Bagong Taon, Bagong Milyon. Care of D Z R H, M B C Building, Vicente Sotto Street, C C P Complex, Roxas Boulevard, Pasay City. Maaaring manalo ng libo-libo sa weekly draw na pwede pang madoble kapag nilaro mo ang bonus ping pong game. At sa grand draw, maaari ka manalo ng one million pesos na maaari pang madoble sa bonus ping pong grand draw game for a grand prize of two million pesos. Bagong taon, bagong milyon. Magbago ka na. Sali na. Promo period is from October twenty-five, two thousand four to January fourteen, two thousand five. See posters and plans for details. Per D T I N C R permit number two five five five, series of two thousand four.
Star City, nakaka-happy.
Great new rides, amazing shows, fantastic food await you at the new Star City. Walk through amazing fantasy adventures. See the new Oceans of Ice. Shop till you drop at the fully air-conditioned Star City. Talagang nakaka...
Happy, shooby-doo-wop. Punta tayo sa Star City, shooby-doo-wop. Bright Shows na kay dami. Shooby-doo-wop, talagang nakaka-happy.
Opens daily at four p m weekdays and one p m on weekends, all the way till June thirtieth, two thousand five.
Catch the magic unfold at the Aliw Theater this Christmas as Ballet Manila brings you Pinocchio at Star City on November nineteenth, twenty twenty-one, twenty-eighth, December two, four, and five. See the Blue Fairy transform the wooden puppet into a living dancing doll. Geppetto, the cat, and the fox all come to life before your very eyes. Watch as Monstro, the magnificent monster whale, swallows up Pinocchio and brings him into the deep ocean. Celebrate the holidays this season with Ballet Manila's Pinocchio at the Aliw Theater, Star City. For inquiries, call Ballet Manila at four zero zero, two nine two, four seven four, three zero eight six or five two five, five nine six seven.
Gusto ko nang tuluyang umalis sa bahay na ito. Ayaw naman ng asawa ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko, Tia Deli. Bakit ba may mga taong katulad ng bilas ko, kumakampi sa bata? At batang ampon lamang. Tama bang umalis kami?
Sa tinawag nating Lena, ito po ang ating maitutugon sa kanyang liham. Madalas nang masabi, maging sa magkakapatid, magkakapitbahay, magkakaibigan pa nga kung minsan, nagkakaroon ng di pagkakasundo na lumalala hanggat di nagpapasensya ng husto ang isang panig. Kundi man, magkakasalpukan yon. Pinoproblema mo, asawa ng iyong bayaw, kinukonsinte ang kalokohan ng kanilang ampon. Gusto mo nang umalis sa tinitirhan ninyo. Nakalahati ka mo ay para sa asawa mo, dahil yun ay sa kanilang uh, dalawang magkapatid lamang. Ayaw nang pumayag ang asawa mo sa iyong ideya. Liban sa hati sa amilyar, eh siguro naman eh, hati rin kayo sa konsumo ng kuryente, tubig at wala kayong upa sa bahay ng iyong biyenan.
Nanghihinayang marahil ang asawa mo sa ibabayad ninyo sa upa. Dahil ang napakamahal naman talaga ngayon ang upahan sa bahay. Ang bahay bang naturan ay hindi maaaring hatiin ng husto. Ibig sabihin, maghiwalay kayo ng entrada, ng kitchen, ng sala, ng lahat ng partes ng bahay. Kung magagawa yan, eh, pabakuran nyo na rin ang saganang inyo at nang hindi makapamerwisyo ang sinasabi mong salbahing ampon ng iyong bayaw at bilas. Kung ayaw pumayag ang mister mong lumipat at lumayo kayo, kung hindi rin po pwedeng hatiin na ng husto ang bahay ng iyong biyanan, ay, siguro eh, mainam na magsa Doctor Jekyll and Mister Hyde ka na. Magdalawang personality. Maging pasensyosa at sweet kapag kaharap ang bilas mong konsentidora. At kapag di siya kaharap at namemerwisyo sa inyo ang kanyang ampon, abay pandilatan mo't banatan ang salbahing bata. Nakulang sa turo ang mga umampon sa kanya. Tiyak magsusumbong yon. Eh kapag nagsumbong at uh, kinampihan muli, abay mata- maging matapang ka na rin. Ba't ka ba masisilong sa bilas mo? Yan naman ay hindi na kailangan ituro pa sa'yo, hindi ba? Pero kung di mo alam, off the air, kung gusto mo, tuturuan kita. Kapag naman di natakot sa'yo yun eh, ewan ko na. Alam mo kung minsan, kailangan ng konting golpe de gulat upang mabigyan ng leksyon yung mga nakaiinis sa iyo. Aral sa isinadulang kasaysayan. Pagpili ang bata, nakatutuwa kung hindi nakasisira. Pero kung paloko ang inuugali ng paslit at ito'y kinukonsinti ng kwenta magulang, abay kailangan huwag palampasin. Sa totoo, kahit na yata gaano ka-spoiled ang bata, nakukuha naman sa tingin ng mga yan eh. Kung itong tumititig sa kanila, ay malakas ang karakter. Ang may-ari po ng liham na ating sinadula, naninirahan sa Amolave, Tondo, Maynila. Sa tinawag nating Lena, dalawandaang piso ang tatanggapin mo sa pamamagitan ng koreo. Ang iyong liham ay sinadula sa radyo ni Andrea Liwanag.
Ginampanan ni Esther Chavez, Phil Cruz, Baby Andrada, Jun Legaspi, Rosana Villegas, at Lionel Benjamin. Musika Buboy Salonga, Tunog, Manny Salas, Supervisyong Teknikal, Bong Moyar, Associate Producer, Feina Anuran Banta, Direksyon, Antonio de Los Angeles.